Lutuin natin yung labahita, tapos ilagay natin sa puso. Ayan na, mabango. Hinugasan ko muna yan para matanggal yung alat ng labahita. Ito na to. Ayos na yung puso. Tang tanglad, lemongrass, lagay na. Labahita na masarap, bagong prito, ilagay na rin. Yan. Lubog. Tuloy natin kunti para hindi madurog yung ano, labahita. Yan. Tapos, takpan mo na. So, buksan na natin. Wow! Final countdown. Kakanggata, ilagay na. Wow! Ayos to. Hop. Haloy natin. Wow. Sobrang lapot. Marami yung ano, munggong nalagay ko. Ayan na. Oh. Pakitingnan mga amigo amiga followers. Yan. Oh, wow, sarap. Woo, sarap na. Okay, luto na to.